Welcome back to my channel. This is my Solo Adventures Vlog. So this day, so ipapakita ko sa inyo yung aming huling alimango. Yon, nakuha sa panggal. Nilagay yung aking father sa panggal. So yan yung kanyang huli. Ang tawag po dyan is kingcrab.
Ayaw bitawan.
Yan po yung pinakamalaking kingcrab, pero hindi pa yan talaga yung talagang size niya. Kailangan pa ng isang luno yan.
Agi pa na, no?
Magta-transform pa yan pag high tide. Kasi ang alimango guys, lumalabas
Naging na sa
Subong sini kadagko ako nakuha ako na dawi.
sila during high tide. Pag high tide, yan sa Ilonggo, yung tawag dyan, luno.
Duha bilog.
King crab.
Oh, ay puka.
Pag luno niyan, matatanggal niya yung kanyang old na shell, mapapalitan ng
Isa mawanhan.
No.
bago. Pumupunta po yan sila sa butas. Gumagawa sila ng butas. Then dyan sila nagpapatigas. After that, aalis sila pag ano na, pag malakas na sila, aalis na sila sa butas at saka kakain na sila sa every high tide.
Ara lang na dang kuan sini ang aton.
Yan po yung aking mother-in-law. Magaling po yan magtalit ng alimango.
Isa pa lang yung nagdawi sa isa ato. Ang kadamo. Damo tong ano.
Sanay siya dyan. Ako, hindi talaga ako marunong magbasod niyan
Isa. Anong isa?
You know?
guys. Sa totoo lang.
Na. Akon mga munda. Na, na, na. Mangtas, mangtas na sa ano. Sa limango. <laughs> Di na na.
Oh, una nato mga subong na sila kadagko.
Uy, pa nagdawi na, no? Isa pa lang, no?
Isa pa lang.
Isa pa lang.
Dabi na daw. Eh, ano ka na na.
Akong basi amo na sa gani.
Mga dro ay kung ano nimo dagko pa sila kay kuan diri ko.
Kay.
Kay oo, sus.
Hindi.
Kita ka lang na siya mga kuwa, abi mo.
Ito siya sa babaw.
Tiyan mo may punong sa diri man. Galing kay na di sang una ya sing kuan na di. Oh.
Solo ya.
Way ni diyan diri nga daan ni payag.
Uy, isang posisyon.